Wagi ang dalawang sundalo ng fourth Infantry Division sa isinagawang pinakaunang Tribute to Soldiers Awards ng The Manila Times sa Manila Hotel, Metro Manila noong Agosto twenty-eight. Si Sergeant William B. Telio Junior ng thirty-sixth Infantry Battalion na nakabase sa Surigao del Sur ay nanalo ng Distinguished Achievement Award at kinilala sa kanyang kontribusyon sa Combat Zone category. At si Staff Sergeant Roselier D. Gozo ng eighth Infantry Battalion na nakabase naman sa Bukidnon na nanalo rin ng Distinguished Achievement Award at kinilala para sa kanyang inobasyon sa Administrative at Logistics Functions category. Ang Tribute to Soldiers Awards ay kolaborasyon ng The Manila Times, The Manila Times T V at Armed Forces of the Philippines na naglalayong maipaalam sa publiko ang mga hindi matatawarang dedikasyon, kabayanihan at sakripisyo ng mga sundalong Pilipino. Mismong si Vice President Sara Duterte at A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior ang nagpresenta ng award kina Sergeant Telio at Staff Sergeant Gozo. Si Sergeant Telio ay isang former rebel at C A F G O member bago ito naging ganap na sundalo noong two thousand thirteen. Pinangunahan niya ang mga combat at intelligence operations sa kanyang unit na nagresulta ng mga iba't ibang tagumpay. Kinilala rin siya bilang Best K A o C A F G O Active Auxiliary noong two thousand thirteen sa Philippine Army Day. Best Enlisted Personnel of the Year two thousand twenty-two sa founding anniversary ng fourth Infantry Division at Best Enlisted Personnel of the Year sa ika-isang daan at dalawamput anim na founding anniversary celebration ng Philippine Army, kung saan mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang nag-abot ng kanyang award. Samantala, si Staff Sergeant Gozo naman ay nagpamalas ng galing sa kanyang mandato bilang Section Chief ng Signal Platoon ng eight I B. Sa bansag na communication expert, sinisiguro niyang nagagamit ng wasto sa mga misyon ng tropa ang lahat ng mga kagamitan nito kagaya ng pagsasaayos ng signal towers na itinayo sa mga kumpanya at patrol bases ng batalyon upang magsilbing monitoring sa lahat ng galaw ng mga tropa na nasa operasyon at pag-repair sa mga depektibong satphone batteries na malaki ang kontribusyon sa komunikasyon ng unit, lalo na sa mga tropang na-deploy sa malalayong lugar at nagsasagawa ng focus military operations. Dahil dito ay ginawaran ng iba't ibang awards at letters of commendation mula sa higher headquarters, brigade at battalion commander si Staff Sergeant Gozo dahil sa kanyang debosyon sa serbisyo na malaki ang naiambag sa overall accomplishments ng unit noong taong two thousand twenty-two. Kaugnay nito, nagpasalamat si four I D Commander Major General Jose Maria Cuerpo the Second sa The Manila Times para sa naturang inisyatiba na kumikilala sa mga sakripisyo ng kasundaluhan.
Anya, ang tiwala at suporta ng civilian stakeholders na ating pinoprotektahan ay ang nagsisilbing inspirasyon upang mas pag-igihan pa ang serbisyo. Dahil anya rito ay mas nabibigyan ng kumpiyansa at mataas na moral ang mga tropa. Dagdag pa ni Major General Cuerpo na magsusumikap pa ang mga opisyal at kasundaluhan ng fourth I D upang mapanatili ang kahusayan sa pagtupad ng mandatong serbisyuhan ang mamamayang Pilipino. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, four I D News.